Good morning po mga kalaki. Narito po ang mga three digit lucky numbers po <laughs> ngayon pong umaga. Ano pang hinihintay mo? Kunin mo na ang mga lucky numbers po ngayong umaga. Kaya eto na. Grabe, grabe. Ang hangin-hangin na nararamdaman ko na yung Pasko. Nararamdaman ko na yung simoy ng hangin. Kaya eto na po ang mga three digit lucky numbers. New Zealand, eight one zero. India, six two six. Philippines, three four four. Thailand, nine one three. Taiwan, six eight zero. Malaysia, two zero nine. Dubai, five three three. Hong Kong, one eight two. Singapore, seven two three. China, five one seven. Texas, eight nine zero. Israel, three four six. Las Vegas, five two five. Alaska, one seven nine. Saudi, six six eight. Japan, three zero zero. Italy, two one eight. Germany, nine five three. Korea, two six four. Greece, five three one. Canada, seven one two. Mexico, eight eight six. Australia, three seven seven. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga three digit lucky numbers ngayon pong umaga. Ano pang hinihintay mo? Make sure po na nakarambol ang mga lucky numbers natin abroad at Pilipinas ha, para sa ganun mabalak, mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. So good luck mga kalaki. Advance Merry Christmas. Ingat!